Hindi, ako bahala. Ibubugbugin ko yan.
Love.
Mauna ako. Hintayin kita.
Oo, okay na.
No, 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 no.
Ninang, samahan mo ko, ang dilim eh.
Oo. Mhm.
Oh, si Ninang mo. Ninang, Ninang.
Ay, wait lang po, sir, ha?
Ay, hindi ako, ako to, ako to. Ninang, ako to. Yung inaanak mo.
Ha? Inaanak? Ba't, ba't ganyan suot mo?
Bago ko tong pakulo para hindi ako mahuli ni Ninong.
Ha? Sino kasama mo dito?
Ako lang, ako lang mag-isa.
Yung ninong mo tulog na kanina pa.
Ah, wala ba? Wala ba si Ninong?
Oo, wala. Tsaka anong ginagawa mo dito? Bakit, bakit naka, ba't nakapulis ka?
Ito ngayon, disguise ko nga to para hindi ako maano ni Ninong, hindi ako makita ni Ninong.
Wala ka bang trabaho? Akala ko naman nakaluwag-luwag ka na.
Ito nga ba? Bago ko nga ng pakulo.
Ah, okay.
Ano, Ninang, tara, tuloy na natin yung nakaraan.
Oh. Ha?
Yung ano, yung, yung, yung niyaya kita, tapos tinakbuhan mo ko.
Saan, bakit? Ano nakaraan? Saan tayo pupunta? Teka. Ah, oo, kasi si Ninong mo. Dumating nun that time.
Oh, ano Ninang, tara na, tuloy na natin yung gimmick.
Ha? Saan, saan ba tayo pupunta?
Basta sa malayo, basta hindi, yung hindi tayo makikita ni Ninong.
Tahimik?
Oo.
Talaga?
Tara na ngayon. Ta- makikita pa tayo ni Ninong eh.
O, halika na. Sige na, tara na nga.
Tara na, Ninang.
Love, sino yan?
Si Ninong.
Si Ninong mo nagising.
Ha? Nandito si Ninong?
Love, sino yan?
Oo.
Na?
Ano, mauna ka na. Kailangan ko puntahan si Ninong mo.
Asan ka na?
Hahanapin ako nun.
Bilis!
Hindi, Ninang, itutuloy natin to.
Love?
Ah, sige, sige, tara
Hindi natin
Love?
na nga.
natuloy na karaan. Tara na.
Hindi eh. Kasi si Ninong mo, hinahanap ako.
Love?
Baka mamaya, magalit yun sa akin.
Love?
Hindi ako nagpaalam.
Ninang, ito ni... Ito na yung chance natin eh.
Ha?
Ito yung chance natin na makalayo kay Ninong.
Love, ang tagal mo naman!
Tinahanap na ako ni Ninong mo eh.
Hindi, ako bahala.
Ikaw na, mm, paano
Ibubugbugin ko yan. Saan
Love?
bububugin?
ba, saan ba?
Teka lang, wait lang. Hindi ka nga pwede makita ni Ninong mo na nandito ka tapos this oras ng gabi, aalis tayo. Mauna ka na doon. Sige na, babay na.
Love?
Babay na.
Si- Mauna na ako, Nin.
Oo.
Hintayin kita.
Oo, okay na.
Ninang, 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 Ninang.
Oh.
Samahan mo ko, ang dilim eh.
Ha?
Ang dilim.
Hindi na hahanapin ako ng ninong mo.
Eh, si Ninong na naman yan eh. Hindi mo ba nakikita to, General?
Ha?
Oo. Si Ninong matatakot sa akin.
Saan? Ha? Eh, hinahanap na ako ng ninong mo. Gabing-gabi na. Tsaka mag-aaya ka ganitong dis oras ng gabi. Ano ka ba naman?
Eh, wala namang magagawa si Ninong eh.
Baka mamaya delikado sa labas.
Ano gusto? Ipakulong na lang natin si Ninong.
Ha?
Gusto niyo?
Papakulong mo kami ng ninong mo?
Oo, oh, kayo, kayo na lang dalawa, pakulong ko. O ayaw mo sumama sa akin.
Asan na yan? Love?
Ay, teka lang. Teka lang. Teka si ninong mo.
Ninang, iniwan niya naman ako anong gagawin mo dito, ang dilim-dilim eh.
Love?
Gusto niyo ba ng extra income kahit sa bahay lang kayo? Siyempre, meron akong ipakilala sa inyo. Ito ang Slash PH. Maraming pagpilian dito. Meron tayo Golden Ace, Super Ace, Fortune Gems, at Color Game, at marami pang iba. At syempre, ang lalaroin natin, ang Color Game. Nilalaro ko to nung simula nung bata pa ako. Alam niyo ba, namunan ako ng 200 pesos. At akalain mo nanalo ko ng 22,000 pesos. Papatunayan ko, mananalo tayo. Magtataya ako ng 1K.
1K, ang laki nun ah.
O, simulan na natin. Ayan, magtataya ako sa pula.
Uy, 1K.
Sure yan, maniwala.
1K ah.
Panalo yan. 1K sa pula. Ayan par, malapit na par. Panalo yan par, maniwala ka. Pula par.
Oh! Wala ka ka gano'n.
Ah!
Gano'n na kasimple?
Yan Ganun na kasimple. Eto par, magtataya ulit ako. Tataya naman ulit ako sa yellow at sa pula.
Uy, yelo, 2K.
1K, oh. 2K na natin yan par.
Bago 2K. Ang laki nun.
Para walang ano, di ba? Parang walang talo. Mananalo tayo yan, yellow pula. Oh, tingnan mo par. Panalo yan pa, sigurado yan. Tama. Oh! Di ba?
Oh!
Gawin na natin 2K.
2K.
Magtataya ako sa yellow, par.
Oh, yelo, 2K.
Ayan, par. Panalo yan, par, oh. Oh!
Ah! Dilaw!
Oh, pero sinasabi ko, par. Pero lang kadali. Sa halagang 200 pesos sa punan ko, par, nanalo na ako ng 25,000. I-withdraw natin. Ano panalunan natin?
Paano?
Eto lang, pupunta ka lang na profile. Pindutin mo yung profile. Pindutin mo yung withdrawal. Lagay mo lang yung Gcash number mo at kung magkano yung withdraw mo. Kaya ano pang hinihintay nyo? Laro nyo na ang Slash PH.